So yun guys, uh, may bagong project po ako. Papalit kami ng bubong ng bahay na ito. Ayun na yung bubong. Papalitan namin to. Ayun na yung yero, tinayo na namin para ready na pag-akyat. Ayun yung papalitan namin dito. May, okay naman, medyo mababa naman kaya madali akyatin. Pero tingin ko lahat ng yero nito halos wala na eh. Bulok na lahat. Ilang piraso lang yung yero nila doon. Konti lang. Kaya pipiliin na lang kung ano yung pwede pa at pwedeng palitan. Ganun lang ang labanan dito. Para lang walang tumulo sa loob. Abot na kaya yan? Pwede na yan. So, mayan lang guys. Akyat muna kami sa taas. Okay. Nandito na kami sa taas. Nakapagkabit na kami ng dalawa. Tapos ito. Nabaklas ko na yung isa. Nakakabit ko na rin yung isa rito. Isa na lang. Tapos dun, papalit pa kami dun. Tatanggalin pa namin yung ibang bulok dito. Tapos dito, okay na rin. Okay na yan. Bawas bulka sila lang lahat. Bubulka sila lang lahat yan. Wala, sobrang tagal na to. Sinaunang bubong pa to. Ilang taon na to. Pero palibase nga makapal ang yero kaya tagal niyang na, nabulok. Mga sinaunang yero talaga kasi makakapal. Yan. Konti na lang. Siguro mga alas dos. Tapos na kami rito mga alas dos. Tapos namin ito mga alas dos. Oh. Ayan. Akala mo lang walang butas yung iba niya, pero may butas yan, no? Ayan. Ayun, kagaya ng bulok na, oh. Ayan. So, mamaya na lang uli guys. Tapusin muna namin to. Hindi kasi ako makapag-video ng ano. Wala akong tigahawak ng video. Kaya kada may naikakabit lang ako, saka ako makapag-video. Kaya ngayon kailangan muna tapusin muna. Okay, bye-bye muna.